Guys, tingnan niyo ang aking melon. Melone sa German. Ang pulang-pula. Sana matamis to. So, dalawang kilo po ito. Guys, ang bigat niya. Ayan, kaya ito po ang ating kakainin. Kasi sobrang init dito. Kaya sarap talaga ang melon pag summer. That's it. Melon mukbang tayo. Bye! So, hi guys. Ito na po ang ating, ano. So, kakaunti lang yung slice ko. And yung the rest nilagay ko sa, ano, sa fridge. Kain na tayo. Ang sarap. Ang tamis. Mm. Ang sarap. Ang sarap.